Okay. So what's up mga kastig? Magandang tanghali mga kastig. For today's video, diya kita sa Maha, Barangay Mahanog, Gigaquit, Surigao del Norte. So mga kastig, papakita natin yung tinatawag nilang Puyawan Falls at saka sobra daw lamig at napakaganda. So let's go mga kastig!
Okay, so dito na pala tayo ngayon sa Barangay Mahanog. Ayan, so maganda. Wala akong masabi dito dahil sobrang napakaganda. Dito po sa kanilang tinatawag na Puyawan Falls. Ayan, so subukan natin yung puntahan dyan mga kastig. Kasi sobrang napakaganda daw, sabi nila. So tingnan natin kung totoo o gaano kaganda dito. Ayan, so yun nga pala, yung mga sasakyan nyo hanggang dito po. So galing ng uh, Gigaquit, so kung di ako nagkakamali, nasa mga sixteen kilometers. Ayan, so dandahan na kayo papunta rito. Ah, uh, uh, siguro mga nasa fifteen to twenty minutes. Ayan, so napakaganda pala dito. Ayan.
Ganda dito. Napakaganda. Ayan. So, lalo na ngayong summer. So, mga kastig, ah, kung na lagi kong sinasabi sa inyo, baka nagsawa na kayo sa lugar na lagi nyo pinupuntahan. Punta na kayo dito. Dahil napakaganda dito at napakalamig at saka natural lang po yung tubig at saka napakalakas. Ayan, oh. Ayan, so mag-i-enjoy talaga kayo dito. Ayan, so may mga kaibigan pala tayo dito. Napaka ano nila. Excited talaga sila dito sa napakalamig na tubig. Talaga bang malamig dong? O baka sabi-sabi ko lang? Talagang malamig? Gaano kalamig? Kasi lamig ba ng sampung taong relasyon? Teka, sandali. Ako talagang malamig. Malamig talaga. Bugi, anong pangalan, Bugi? Ayan, so ganda, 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 ganda. Gaano kalalim sa gitna? Uy, hindi nyo kayo nagsabi. Teka, sandali, sandali. Sandali, sandali, sandali. Sandali. Ayos. Ganda dito. Ano na? Tugkara kung sa kalalom. Lapas tao, lapas ay mo. Layom, layom. Yan, malalim pala. Okay na. Oo. Okay na. Ganda pala dito mga kastig, oh.
Sa kunin nato sa Sabado ma-upload, Domingo siya.
Ayan. So, lagpas tao, lalim sa gitna. Tama dong?
Mga dagway.
Yan, so
Alay picture tayo ta sa tanan.
nga pala mga kastig, pag pumupunta kayo dito, magdala kayo ng baon nyo, ha. Tsaka mga siyempre tubig, mainumin nyo. Tsaka may tubig dito, pero baka gusto nyo magdala rin. Malamig, masyadong malamig yung tubig dito. Yung inumin nga, parang nasa rip, galing. Yan, so mag-i-enjoy talaga kayo dito, mga bata nyo. Ah, doon banda yung mga anak nyo na maliliit, doon, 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 banda doon, dyan, dyan. Kasi medyo mababaw ng konti dyan. Tsaka bantayan nyo lang, ha. Huwag nyo iwan mag-isa. Ayan. One, two, three! One, two, three! Ayan, pinakapugi, pinakapugi. Ayun. <laughs> Okay, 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 okay. Ano pa, ano pa, ano pa?
One. Yatay kay Janelle, Janelle Ballesteros.
Ayan, saan sila, saan, saan, saan?
One. Alam Vicky.
Ayun, okay, okay, okay. Tsaka nakapa, napakaganda dito. Eh, talagang uh, nasa ano tayo, nasa gilid po tayo ng ano ba? Ah, ayan, oh, kikita nyo dyan. Ah, pero highway dito, ah. May, ibig ko sabihin, may kalsada dyan na simento. Ayan, so dito tayo sa gilid. Dahil nandito tayo sa ilog na malaki. Ayan, so punta tayo doon sa may talon. Tsaka, pwede kayo dito. Oh. Ayan, so kung gusto nyo patalon-talon dito, ayan, tulad ng ginagawa ng mga Mga ano ba dito? Mga binatilyo. Ayan, uh, maganda dito. Teka, sandali. Puntahan natin dun sa may talon. Ayan, akyat tayo dun sa may bandang itaas. Ayan, so may mga kaibigan tayo dito. Taga saan tayo mga ma'am sir? Taga Gigaquit. Ayan, so baka may gusto kayong i-shout out. Ayan, so kumusta na lang sa lahat ha. Huwag lang kalimutan na manood at mag-subscribe sa Marie Goldstar T V sa YouTube po, ma'am. Ayan, harap sa camera. Okay lang mag-picture? Ayan, one, two, three. Yun, ganda nila, ganda, ganda. Yan, may sticker tayo sa baba. Baka gusto nyo ng sticker. Yan, so pwede kayo dito. Dito kayo mag, uh, mag-relax at mag, uh, ano ba, mag, kung gusto nyo kumain dito, mananghalian o kung anong oras, pwede kayo dito. At saka lilinawin natin, umaga lang tayo dito ha, dahil walang ano dito, walang kuryente, walang bayad. Yan, so napakaganda dito. Ang ganda ng talon, mga kastig! Wala na akong masabi. Sobrang ganda talaga dito. Ako. At saka may medyo mahaba pa na talon doon sa bandang itaas. Ika, paano ba yun natin puntahan? Sandali. Iwan ko kung saan tayo dadaan na. Pero lilinawin ko lang ha, yung mga malalaki, pwede kayo rin pumunta, yung mga adult, pero yung mga bata, bawal kasi baka madulas yung mga bato. Hanggang doon na kayo sa baba, pwede rin dito. Ayan. Ganda ng kalikasan mga kastig, oh. Oh, so ngayong uh, Holy Week, punta na kayo dito mga kastig dahil napakaganda. Ayan, so yung gusto mag- mag-enjoy, gusto maligo, yan na, ito na yung hinahanap niyo mga kastig. Yan, ganda kasi, ganda, ganda, ganda. Ayan, bakit ba kastig? Nag-iiba ka na pagka nakakita ka ng magandang uh, tanawin. Oo nga kasi <laughs> talagang nagagandahan po ako dito. Yan oh, at saka yung sinasabi kong talon oh, ano, oh, ayan oh. Yan oh. Medyo mahaba, uh, mataas. Teka, sandali. Subukan kong uh, puntahan doon. Teka, magtanggal muna ako ng sapatos. Gusto ko lang ipakita sa inyo kung gaano kaganda roon. Teka, sandali. At saka yung iniinom ko kanina, ha, dito lang yung galing, oh. Pero hindi ko sinasabing uminom din kayo, ha. Pero kung gusto nyo, pwede rin. Ah, ako, uminom nga ako. Lamig ng tubig. Matamis-tamis. Ayan, kasi galing sa bundok, galing sa gubat. Malinis sa tubig. Ayan, so doon yung mga tao maliligo sa baba, ayan, oh. Ah, so may malalim na bahagi. Ayan, dyan kayo.
Yeah, so subukan natin puntahan doon, Kastig. Tingnan natin doon sa malapit kung gaano siya kaganda. Yan. Ito tayo. Lamig sa tubig. Lamig talaga. Sarap sa pakiramdam. Kaya, sandali. Yan. Pag nakapunta kayo dito mga kastig, nako. Iwan ko lang kung ano sasabihin nyo. Yung tubig para kay shooter. Nilalamig na yung paa ko. <laughs> Sobrang lamig. Bakit ba kasi yung mga ilog na mga ganito, lalo na nasa bundok tayo, ang lamig. Pero lilinawin ko ha, pag pumunta kayo dito, walang problema kasi ah, uh, ano ba, simento yung daanan dito, papunta rito, huwag kayong mag-alala. Yan, so pakita natin sa bandang itaas. Yung mga kasama natin nandun sa baba. Teka. Kasi noon, ma parang may ano dito nilang ginawa, nasira ng bagyo yata. Ayan, so siguro malakas yung baha. Kaya yun na. Na ano na. Subukan natin akyatin. Naku, bakit pa kasi ginaw-ginaw? Ito, medyo mahay pa yung... Naku, patulis yung bato. Sandali. Huwag niya akong gayahin ha. <laughs> Kasi gusto ko lang ipakita sa inyo kung gaano kaganda yung nasa bandang itaas. Kaya gusto kong puntahan. Ayan. Ka. Dali. Tayo doon sa bandang itaas. Ang ganda talaga. Ito yung ito yung benepisyo natin pag hindi natin sisirain yung kalikasan natin. Talagang makakita tayo ng mga ganito. Ang ganda. Ang ganda. Tsaka may may mga bahagi dito mga kastig na medyo malalim ba? Diba? Gusto nyo dito kay maligo. Ayan, oh, ginawan pala nila ng ano. Parang swimming pool dito. Oh. Ayan. Ayan oh. Ganda kasi. Talagang mag-i-enjoy kayo dito mga kastig. Hindi kayo magsasawa dito kahit buong araw kayo. Ayan oh. Ganda. Ayan. Okay, so lapit tayo doon mga kastig. Tingnan natin kung gaano kaganda doon sa malapitan. Kaya sandali ha, dandahan lang tayo. Lilinawin ko ha, hindi ko nire-recommenda sa inyo na gayahin niyo ako. Pero kung mga adult na, na gusto pumunta rito, sa tingin ko okay rin lang naman kasi ako, andito nga ako eh. Ayan, so pili, uh, hanapin niyo lang yung medyo hindi masyadong madulas. Ayan, so sa tingin ko hindi naman masyadong madulas. Dito lang kayo dumaan sa gilid. Ayan, para makikita nyo yung nasa bandang itaas na talon. Kasi talagang napakaganda.
Sa mga kastig! Yan. Ano ba yan, kastig? Bakit ka ganyan? Hindi, kasi sobrang ganda kasi. Yan, oh. Kaya, dito tayo sa malapit. Talagang maganda. Oh, shout out na lang sa kaibigan ko dyan sa mga Barangay Mati, Surigao City. Sa pamilyang Rivas. Hello sir, kumusta kayo dyan? Shout out sa inyo lahat. Sa pamilya mo, kumusta kayong lahat dyan? Maraming salamat sa walang sawa niyong pagpanood sa YouTube channel natin. Yan, so dito tayo sa malapit. Naku, ang ganda talaga dito.
Oh my God!
Yan. Ayan na. Talagang napakaganda dito. At saka, may ano pa dito mga steak? Ano ba yan? Astek, ano yung pinupulot mo? Ito, oh, parang kabibi. Ayan oh. Marami pala dito, oh, mga kabibi. Teka, sandali. Yan oh. Yan. Yan oh. Marami. Yan oh. Yan. Yan. So dito tayo sa malapit. Ito talagang napakaganda. At alam niyo mga kasi, ang pakiramdam pag nasa malapit kayo ng talon, talagang napakalamig. Yung hangin na galing sa bandang itaas na may kasamang uh, tubig, talagang napakalamig. Kasing lamig ng mga fifteen years na na relasyon. <laughs> Pero lang yan mga kastig, di naman ganun. <laughs> Ah, ibig ko lang sabihin, talagang napakalamig, saka napakaganda sa pakiramdam. Yan oh, yan, yan. Ano ba yan, Kastig? Anong ginagawa mo sa kamera mo? Ayan, pinapakita ko lang kung gaano kaganda dito. Ayan. Ayan oh. Talagang napakaganda. So yun na. Ah, nakikita nyo na ang kabuuan dito. So shout out na lang sa lahat po ng lugar na napupuntahan natin. Galing ng Davao Region, Davao del Norte, Davao de Oro, ah, Maragusan, ah, Nabunturan, ah, Montevista, Mawab, Panabo, Tagum, saka Pantukan, sa Davao de Oro, diyan sa Lupon, saka sa ano ba? Doon sa may Talaingod, dahil galing tayo ng Urias Peak. Kumusta kayo dyan mga kastig? Sa Laak, Asuncion, Davao City, sa Tadico, yung mga pinsan ko. Mga pinsan, kumusta na kayo dyan? Hindi na kayo nagparamdam sa akin ah. So baka pwede kayo makaano dito. Contact lang kayo sa akin. Shout out na lang sa inyo lahat. Saka sa mga pamangkin ko dyan sa Tadico, sa Tony Boy District. Ah, kumusta kayo dyan? At saka sa Nabunturan, yung mga pinsan ko dyan sa Mainit. Ah, kumusta kayo dyan? Na uh, Juni, Palongkoy, hindi na kayo nagparamdam sa amin ah. So kumusta na kayo dyan? At saka dito sa Agusan Sur, Agusan del Norte, Butuan City, Misamis Oriental, Diyan sa Gingoog, Jasaan, lahat na po, Medina, at saka sa Bukidnon. Ayan, sa Malaybalay, Valencia, Talakag, Maramag, sub, uh, sa may sa may Pasugong, Bukidnon. Uh, shout out sa inyong lahat dyan, mga kaibigan natin. So, baka gusto niyo pumunta dito sa Surigao, maganda rin dito. Ayan, so sa inyo rin naman, napakaganda rin. So, nga pala mga kastig, baka may time pa kayo, baka uh, pwedeng makisuyo na uh, marami pa tayong video dyan na talagang napakaganda tulad nito at saka talagang magaganda. Mag-i-enjoy po kayo manunood. Uh, tingnan nyo lang, mga three hundred mahigit siguro yung mga video natin dyan. So, tingnan nyo lang. At saka, baka pwedeng makihingi na rin ng like. Baka pwedeng, walang bayad yung like mga kastig. <laughs> At saka baka pwedeng pakishare na rin para maraming makapang, makapanood dito. At saka, uh, maraming makaalam kung gaano kaganda po dito sa lugar natin sa Mindanao. Lalo na po dito sa Gigaquit. Dahil nandito po tayo sa kanilang talon. Ayan, kasi napakaganda. Ayan oh, ayan oh. Ayan, so lalo na ngayon tag-init, paparating na yung tag-init. Kaya mag-unahan na kayo dito. Dahil napakaganda dito. Kahit ngayong linggo ng pagkabuhay ng Panginoon, pwede kayo dito. Dahil napakaganda. Yun nga lang, sinabi ko na sa inyo, doon na kayo sa baba para mas safety kayo. Pero kung gusto, kung gusto nyo rin naman na pumunta dito sa kinaroroonan ko, ingat-ingat lang po tayo makastig. Lilinawin ko ha, hindi ko nire-recommenda na pumunta rin kayo dito. Kasi, bakit kastig? Eh, yung mga bato ba, ah, baka pagdaan nyo medyo madulas, ah, eh, kunting ingat lang. Kung gusto nyo makita itong pino, puntahan ko ngayon dito na talagang napakaganda. Yan oh. So, yun na. Yan, so puntahan natin si Kastig dun sa baba. So, sa Surigao del Sur, kumusta din kayo dyan mga Kastig? Surigao del Norte, Dinagat Island, Siargao Island, dahil galing tayo dyan mga Kastig. So, kumusta kayong lahat dyan? So, sa susunod na linggo, uh, baka andyan tayo sa Surigao del Sur dahil ngayon, papunta, tana, papunta sana tayo ngayon sa Cantilan. Eh kaso, uh, medyo may iba <laughs> tayong ginagawa. Kaya dito na lang muna tayo. Tsaka, di tayo nagsisisi dahil napakaganda po dito. Ayan, so, talagang napakaganda. So, okay, puntahan muna natin si Casty Girl kasi andun siya sa baba. Kasi ayaw niya sumama dito. <laughs> Takot siya sa mga ganito. Okay.
Okay, pababa na tayo mga kaastig. Ayan. So, balik tayo doon sa baba. Dahan-dahan kasi madulas. Ayun. So, dito tayo daan sa gilid. Diyan dito tayo dumaan kanina. So, balik tayo dito. Ayan. Kasi, andun si Casty Girl sa baba. Ayan. Ayan na. Oo, talaga. Ganda kasi dito. Yan, hindi ko maintindihan sarili ko. Ayan. Okay, so, mga kastig, babalik na tayo. So nga pala, uulitin ko, shout out na lang sa inyong lahat. Sa lahat po ng lugar na napupuntahan natin, galing Davao Region po, at saka Bukidnon, at Siargao Island, Dinagat Island, Surigao del Sur, Surigao del Norte, dahil andito po tayo ngayon sa Gigaquit. At saka sa Butuan City, Agusan del Sur, Agusan del Norte, tsaka sa Gingoog City, sa lahat po ng lugar na napupuntahan po natin. Shout out sa inyong lahat mga kastig. At sana ang Panginoon ay lagi natin kasama sa araw-araw. At yun lang po. God bless to us. Three, smile. Yun na. Napakaganda nila. Okay, thank you very much. Maraming salamat sa inyong lahat.
Oh, shout out shout out.
Oh, sino mag-shout out dito? Shout out.
Shout out kay Ma'am Alforte Sir Jerby.
Forte.
Naguna na mi.
Sino?
Amay, ang bibi,
Subscribe dado nga mo kat kay pa-snack ra ba kamo?
Oh, all notif all notification dayon para makita ninyo atong lugar nga naadtuan basta oh, makita nimo diha Surigao City, Surigao del Norte, Surigao del Sur.
Hmm. Aman mo sige. Ah, bisan asa ra mo magkuan.
Oh, mobalik na pud mig Surigao del Sur pagkahuman kuan karon semana sa
One, two, three. Okay na.
Kaya pakita.
Kastig, nakita niyo na dito sa Mahanob, Barangay Mahanob, ah, Gigaquit, Surigao del Norte.
Gigaquit.
So mga kastig, napakaganda at napakaginaw. Sobrang napakaginaw at maganda. Hindi katulad ng vlogger, hindi maganda. So mga kastig, maraming salamat nga pala sa lahat ng nagsubaybay sa ating channel. Yung mga old natin at saka yung baguhan natin sa ating short video. Mga kastig, maraming salamat sa palagi niyong pagsubaybay sa ating munting channel. Sa lahat na nag-shoutout, Kang Ulysses Rivas ng Surigao City. Kastig, shout out na kita. Abangan mo nating video. Papalabas natin yan sa Sabado or Sunday. So mga kastig, wala, um, wala kami ngayon kung wala kayo. So maraming, ang masasabi ko lang, maraming maraming salamat po sa inyo. Hindi po sapat ang thank you. So thank you. So yun na mga kastig, ah, kung ano mga estado ng ating buhay, mayaman man tayo at mahirap, may pera man tayo at wala, huwag lang natin kalimutan na si God ang sentro ng ating buhay. Siyempre, kayo din mga kastig, sentro din kami, kayo ng buhay namin. At yun lang po, maraming salamat and God bless to us!